Verse 28 ng Acts.
Ito po, sabi, ito'y yaong naroon sa kabulungan, sa ilang nakasama ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinai. At kasama ang ating mga ninuno, tumanggap siya ng mga buhay na aral upang ibigay sa atin.
Oh. Ano binibigay sa atin ngayon?
Buhay na aral.
Ha? Sister Maylin? Mga aral na buhay. Kaya itong the living doctrine, yung aral na buhay ng Panginoon, mga kapatid, na binigay sa mga Hudyo, na tinalikuran ng mga Hudyo, tinakwil ng mga Hudyo, ngayon ay ano? Binibigay na sa atin. Ano yung mga aral? Now, I would like to expound. Ano yung mga aral na buhay na binigay noon sa Israelita na ngayon ay binibigay na sa ating mga Kristiyano? Ano yung mga aral na yun? Gusto niyo malaman? Kung ano yung mga teachings na ibinigay sa Israel? Alright, let us read from the book of Romans chapter 9, verses 4 and 5. Please, Sister Alvin. Pakinggan ninyo mga kapatid, ho? Ito yung mamaya, open forum ito.
Verse 4, sila'y mga Israelita,
Period. They are what? Israelites. And then?
nasa kanila ang pagkukupkop at ang kaluwalhatian at ang mga tipan at ang pagtanggap sa kautusan at ang pagsamba at ang mga pangako.
Alright. Tuloy.
Sa kanila ang mga patriarka, sa kanila nagmula si Kristo ayon sa laman na siyang nangingibabaw sa lahat.
Oh. Oo.
Diyos na maluwalhati magpakailanman.
Diyos, He was, Christ is God of glory. Ano binigay sa Israel na ngayon binibigay sa atin yung mga aral na buhay? Ang sabi, nasa kanila ang pagkupkop. Kinukupkop na ba tayo ng Diyos? Yes! Di ba, Sister Maylin? Mahal tayo ng Diyos eh. Kinukupkop na tayo. Pangalawa, ano pa? Nasa kanila ang
Kaluwalhatian.
yung glory God gave to them.
Christ said, "My Father, the glory that you gave to me, I gave them also. I also give to them." Yung kaluwalhatian binibigay mo sa akin, ibinibigay ko rin naman sa kanila. Sino yan, Sister Maylin? Yung mga sasampalataya. Ang ganda, no? Ano pa? Kaluwalhatian, ano pa?
The covenant.
Covenant. What is the covenant? In Tagalog is tipan.
Pangako sa
God gave them a covenant. The Ten Commandments of God. Binigay niya sa Israel. Pero ang sabi ni Peter, na yung the Ten Commandments of God, the covenant of God, ay binibigay na kanino? Sa atin. Kaya yung batas ng Pilipinas, they are abide to the Ten Commandments of God. Thou shalt not kill, thou shalt not commit murder, he said. Kaya sa Pilipinas, bawal pumatay. Saan nakasalig yun? Sa Ten Commandments. Kaya kung sasabihin ng mga pastor, wala na 10 utos, biyaya na lang tayo, mali. Bakit may batas pa tayong bawal pumatay? Oh. Huwag kang magnanakaw, thou shalt not steal. O bakit bawal sa atin magnakaw? Bakit? Nakasalig saan? Sa covenant. But that covenant was given first to the Israel. Alright, another covenant.
pagsamba at may kalakip na pangako.
Or worship. God gave what? Worship
And promises.
and promises to Israelites. But now, that teaching is what? Given to us. Ibinibigay na sa atin. Kaya tayo may pagsamba. Kaya no? Sabat. <laughs> Kaya tayo sumasamba. Melanie? Ano? Bakit? Ibinigay na yung aral ng Diyos na tayo ay sumamba sa Diyos. To worship God. That's why Filipino people are worshiping God. So that's why this morning we worship God according to His will. And what is the will of God? Remember the Sabbath day to keep it holy. And that is the will of God. Inilagay ngayon sa kanyang commandments, worshiping God. Di ba? Ano pa? Mr. Alvin.
Sa kanila yung mga patriarka.
The patriarchs given to Israelites. Merong samahan nag-aangkin. Sa amin ang mga prophets. Mali! Brother Yuri.
Sa Israel binigay ang mga prophets. Doon lang nanggaling ang mga propeta ng Diyos. Wala nang ibang relihiyon makakaangkin na sa kami, ang aming mga propeta ay sa amin nanggaling. No! The prophets came from what? From the Jews, from Israelites. Nasa kanila mga propeta. Ano pa?
Mismong si Kristo sa laman.
Yes. Christ came from what? Israelites. Is a Jew. Christ is a Jew. So yun po, mga kaibigan, mga kapatid, ano? Ibinigay ang mga kautusan sa kanila na ngayon ay binibigay sa atin. Alright. So, we will open the table for questions and answer. At meron pong mga katanungan dito. Alam ko, Sister Joy, maraming katanungan. Kagabi, tinanong ko about the dreams sa panaginip. So, nalaman natin kung ano yung panaginip na hindi galing sa Diyos at panaginip na galing sa Diyos. Alright. So, you have another question? Wala pa? Sister Melanie. Alam ko, may tanong ito eh. Maraming tanong ito si Melanie dun sa bahay nila eh.